Magandang araw sa inyo. At nagluto ako ng ube halaya. Kanina ay biko malagkit. Pakikita ko sa inyo ang kung paano mag-prepare at magluto ng ube halaya. Nilagyan ko yan ng dalawang latang evaporada na gatas. At nilagyan ko din ng bali apat na lata na condense. At after nun, hinalo ko. Haluin mo lang ng haluin yan para yung tamis niya ay manuot sa kaloob-looban ng ube. Halo lang ng halo. And then, lalagyan ko rin yan ng gata ng niyog.
Anong gata?
Gata ng niyog para mas masarap.
Gata.
Normally, hindi ako nagamit ng asukal kapag ako'y nagluluto ng ube halaya. Gatas lang yan at saka gata ng niyog. Umubos siya ng bali apat na lata na condense, dalawang latang evaporada. Kasi medyo matabang kanina. At after nyan, pag nahalo, yan po isasalang na sa apoy. At hahaluin ang hahaluin yan hanggang sa kumunat. Mamaya, ibablog ko sa inyo kapag makunat na siya. At medyo matrabaho nga lang. Ayun lang po mga ka-idol. At masayang holiday po sa inyong lahat.